Isang legit na utangan platform na naman guys, no, yung pag-uusapan natin ngayon. And alam nyo ba guys, no, nag-o-offer siya ng hanggang 25,000 na loan amount. And based guys, no, sa kanyang repayment term, hanggang 12 months daw yung kanyang installment with 0.2% na daily interest.
Wow!
Well, subukan natin itong loan applications na to guys, no, baka sakali na ma-offeran tayo. Kaya naman kung interesado ka about dito sa ating topic ngayon, please keep on watching.
Okay, let's go.
Hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, no, isang panibago at legit na utangan platform na naman yung pag-uusapan natin. And sinubukan ko nga guys, no, na mag-apply, baka sakali na ma-offeran ako kahit alam ko naman na malabo kasi ang dami kong mga unpaid na loan applications. So ito ngang loan applications na to guys, no, ay ito ngang si Mukasa Pay Later and Quick Loan na kung saan available siya guys sa Google Play Store and iOS. So ano nga ba guys, no, yung mga requirements na allowed para makapag-apply tayo dito kay Mukasa? Okay guys, no, yung mga kailangan natin is dapat 21 years old and above ka, Filipino citizen, have one government issued ID, at have a stable income. And nung inopen ko nga guys, no, yung kanyang applications dito guys, kailangan nating mag-provide ng cellphone number na gagamitin natin sa kanilang apps. And dito guys, no, mapupunta tayo sa kanyang grant permission kung saan kailangan nating i-agree or kailangan nating i-allow yung permission na hinihingi nitong si Mukasa. Katulad na lang guys, no, ng all installed apps, contacts, device and identifiers, location, camera, photos, tsaka yung calendar. Once kasi guys, no, na hindi tayo nag-agree doon sa permission na hinihingi nitong si Mukasa, hindi naman tayo makakapag-proceed at makakapag-apply sa kanilang application. And dito nga guys, no, kailangan nating mag-provide ng one valid ID na gagamitin natin sa kanilang applications. So ano nga ba guys, no, yung mga allow na valid ID na pwede nating ma-provide? Ito guys, no, UMID, PhilSys or National ID, Driver's License, PhilHealth ID, TIN ID, PRC ID, passport, tsaka yung ating SSS ID. So mamimili na lang kayo dyan guys, no, kung ano yung mga valid ID na meron sa inyo. Of course guys, no, kailangan din nating picturean yung front ng ating valid ID. And make it sure guys, no, na dapat malinaw yung pagkakapicture mo. Dahil pag once guys na malinaw, hindi na natin kailangan fill upan yung ating first name, middle name, last name, at tsaka guys yung ating birth date. Kasi yung system na mismo ni Mukasa ang maglalagay nun ng ating pangalan. Once na nga na malinaw at nabasa nila yung ating valid ID. And dito nga guys, no, sa kanyang personal information, kailangan natin fill upan yung ating landline phone. Pero kung wala ka guys, no, click mo lang doon, no, no I haven't. At yung ating education, marital status, personal email, Facebook account pero optional lang siya guys, residence type, monthly rent or mortgage, home district, tsaka yung ating complete home address. So yun guys na ma-fill upan natin dito sa ating personal information. And dito naman guys no, sa kanyang work information, kailangan nating fill upan yung ating work status, industry type, monthly income, number of dependents, tsaka yung ating emergency contacts. Bali sa emergency contacts guys no, dalawang contact reference lang yung kanyang hinihingi. So para ma-boost or tumaas pa yung ating credit limit guys no, pwede pa tayo magdagdag ng ating proof of income. Katulad na lang guys no, ng ating verify accounts online, upload recent payslips, upload recent tax receipts. So yun guys yung mga pwede pa nating i-add para nga tumaas yung ating credit limit. Then after nun guys, no, magsa-selfie verification lang tayo para ma-verify na tayo talaga yung umuutang sa kanilang applications. Anyway guys, sa mga hindi nakakaalam, registered po itong si Mukasa sa SEC, pati na rin guys sa CIC. So it means guys, nagre-report itong si Mukasa sa CIC. So ay nga guys, no, after kong pilapan lahat ng information, nire-review na yung applications ko and maghihintay lang ako ng 24 hours. Pero wala pang 24 hours guys, no, mga 2 minutes lang yata or wala pang 2 minutes, nakuha ko na agad yung result ng aking applications at disapprove ako guys. Actually guys, no, expected ko naman na madi-disapprove ako kasi alam ko naman sarili ko na marami akong mga may history talaga ako ng mga unpaid na loans. Kaya hindi na talaga ako umaasa na ma-approve ako dito kay Mukasa. Kaya guys, no, hanggat maaari eh, alagaan at ingatan natin yung ating credibility. Lalo na guys no, sa mga legit na online loan platform, eh, dapat talagang alagaan natin kasi once guys no, na nasira or hindi tayo nakapagbayad or nagkaroon nga tayo ng history ng unpaid loans, hindi natin na-settle, masisira talaga guys yung ating credibility at makaka-affect yun guys no, sa pag-apply natin sa ibang mga loan na legit na online loan platform katulad guys ng mga bank, yung mga yan. So yun lang naman guys yung ating topic for today's video. Hindi ako na-approve, but it's okay. Anyway, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye!